Hello guys, ako lang ba ang ganito? Ako lang ba ang ganito? Oh, see, ang dami pang laman guys, oh. Sayang naman yan pag hindi mo sinimot. And then, yung takip. Ganyan, di ba? Ang takip. Para maisara mo ulit. Ayan. Para ma-close mo ulit. Ayan, oh. Yan. Dami pang laman.